Apo na yun. Mm-hmm. Walang sinabi yung nilagang baka. So may kayong kakabsat man tayo. Pero pray muna tayo. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Siyempre, higop muna tayo habang mainit. Ito yung pinakamasarap. Apo na yun, nagkimas ni George. Mm. Mm-hmm. May mga ugat-ugat pa oh. Itong spinach. Hmm, may saman pa eh. Apo na yun. Mm-hmm. Walang sinabi yung nilagang baka. O, unang subo para sa inyo mga kabsat. Mm. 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 Mm-hmm. The best.
Okay, mas. Mm. Ayan. Napudot. Ah. Ay, kabsat to, ugat. Ugat ng spinach. Masustansya yan. Ah. Lord, maraming maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat at lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na O F W. Lagi niyo po silang gagabayan, iwas niyo po sila sa tukso, always nabigyan niyo po sila ng lakas at magandang pangangatawan upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. Maraming salamat.